Panoorin ang videong ito at talaga namang iisipin mong parang tao na itong aso. Ang lalaking ito ay tinuturuan ng kanyang aso na ihatid ang kanyang anak sa school. Ihatid nga raw dapat ng aso itong anak niya sa gate ng school at makikita nga natin na sa pagpasok ng bata sa school ay agad nga ditong umalalay itong aso. Sabay nga naglakad ang aso at itong bata papuntang school at nung makarating na nga dito sa school itong bata ay sinabihan niya itong aso na umuwi raw muna at bumalik pag uuwi na rin siya. At sa pag-uwi nga ng aso ay ang tanging sign niya lang para malaman niyang uuwi na ang bata ay itong alarm ng orasan. Once na mag-alarm nga ito ay sign ito na uuwi na ang bata at kailangan niya ng ah, sunduin. At nung ah, susunduin niya nga itong bata ay kumuha pa siya ng bulaklak para ibigay sa batang babae. At nung pagpunta niya nga sa school ay nakita niyang binubuli itong amo niya. Agad niya nga ditong tinahulan ang nang bubuli sa batang babae. So talagang napakatalino ng asong ito at talagang ah, maaasahan. Natuwa ka ba sa video na ito? Kung oo ay mag-iwan naman ng like sa ating video.